Ito na yung loob ng Alatea. Mas malaki to.
Maganda yung CR ah.
Ito yung baba, yung kwarto sa baba. Kwarto ng maid to, if ever na may katulong tayo. Ito CR sa baba. Pwede ka magpagawa ng dirty kitchen sa likod kasi malawak pa pala yung pwesto sa likod.
Ito pwede pang bata.
Ito, pwede mong gawing mini sala. Yan, mini sala.
Bakery dito pa? Dito sa bakery.
Ito likod natin.
Maganda ito. Dapat ito kasi ito.
Ito, isang kwarto sa harap.
Makinig dito.
Ito, yung pangatlong kwarto.
Ayan o. Ay.
Bali, ito yung master's bedroom natin. Yan, master's bedroom. At ito, CR sa master's bedroom. Tagusan yan. Oh, may pinto dito. May pinto palabas.
Dito maganda lagay ng
Tito Vic, oh, Tito Vic, tagusan, no? Yung CR.
Agusan.
Oh.
Kita maganda nito, kita yung ano, oh, makiling.
Ganda, no? Tagusan yung CR niya.
Oh, pwesto nito.
Ayun, Mount Makiling. Ayun.
Maganda nito. Maganda yung ako.
Oh, mas maganda to, no, Tito Vic? Sa Alexia, walang CR sa taas yun. Tapos ito, ito yung sinasabi sa'yo, Tito Vic, may mini sala.
Dito computer.
Ayan, no?
Computer, tapos yung TV ulo.
Computer. Oo.
Lagyan mo gano'n. TV.
Oh, tapos pagbaba mo, kitang-kita ka sa baba, oh. <laughs>
Oo, yan. Tapos yung nakasabit si chandelier dyan, oh.
Oo, yan.
Ang maganda dyan. Kasi maganda tignan sa labas, eh. Pagka ano, oh.